Bakit hindi ka pa natutulog? Anong iniisip mo?
Iniisip ko si Andong. Sana, mabasa nga ng Pangulo yung sulat ko.
Mababasa niya yun. Makikita mo. Parurusahan niya si Hernandez at si Mayor. Tapos, ibabalik niya ang bukid natin. Hmm?
Yung sulat ko kasi Tagalog, hindi Ingles. Baka hindi maintindihan ng Pangulo.
Ano ka ba? Pilipino rin yun.
Napakaganda mo talaga.
Sa piling mo, ako'y buhay, napapawi ang lungkot at lumbay, walang iba.
Alam mo, magmula pa nung di mo na ako pinabayaan. Lagi mo ako inaalagaan.
Buhay kitang mamahalin. Ipinapangako ko, pakakaingatan ko ang iyong puso.
Ikaw at si Cecilia
Hindi ka na mag-iisa, pagkat ako ay lagi mong makakasama.
ang nagpapalakas ng loob ko. Huwag mo ako iiwanan.
Bakit naman kita iiwan?
Nadarama ang walang patid na pagsinta,
Hindi ko alam kung hanggang kailan tayo dito.
minimithi gabi't araw
Alam ko, mahirap ang magiging buhay mo dito.
sa akin ay ikaw.
Habang buhay ako nasa tabi mo, hindi kita iiwan. Tandaan mo yun.
Ipinapangako ko, pagkakaingatan ko ang iyong puso. Hindi ka na mag-iisa, pagkat ako ay lagi mong makakasama. Ngayon at kailanman, sa hirap at ginhawa, sa piling mo ako'y buhay, napapawi ang lungkot at lumbay. Walang iba para sa akin, at habang buhay kita mamahalin. Sa piling.